Si Clen ang pinakamalakas na hari ng mga demonyo na galit sa lahat ng sangkatauhan, pero sa itinakdang kapalaran. Habang sinasakop niya ang mundo para lipulin ang mga tao, isang sanggol lang ang nagpabago ng kanyang puso, at inampo niya ito bilang sarili niyang anak. Ngayon, kailangan niyang itago ang kanyang totoong kapangyarihan at magpanggap bilang isang ordinaryong kaunan para makapamuhay sa mundo ng tao. Sa simula ng kwento, sinundan niya ang kanyang ama papunta sa bukid, at matapos sila, Tinawag siya ng kanyang ama para bumalik sa bahay. Tumingin siya sa paligid ng bahay. Tiningnan niya ang mapa ng Edsi at nakita na pagkatapos ng mapa ay may mga madidilim na lugar. Sobrang dilim, kontinenteng tinitirhan lang nila at ang dilim sa paligid. Nagtaka siya kung bakit. Bilang isang batang mausisa, tumingin siya sa kanyang ama at nagtanong, ano ang nasa labas ng syudad natin? Isang tanong na kahit ang kanyang ama ay hindi rin alam ang sagot. Alam niyang curious ang anak at gusto niya talagang sagutin ito, pero hindi niya kaya. Bakit? Dahil ni Sharin ay walang alam. Ibinunyag niya sa anak na lahat ng tao, gaya niya, ay isinilang na curious. Gusto nilang malaman ang higit pa, pero bawat pagtatangka nilang pumasok sa madidilim na lugar na iyon ay nauuwi sa pagkawasak. Sinabi niya sa anak na sa madidilim na lugar na iyon ay may apat na demonyo. Bantay ang mga demonyong ito sa kanluran, silangan, hilaga, at timog ng Edse at lahat ng team na ipinadala nila para malaman kung ano ang nasa kabila ng mga iyon ay nalipol, pinatay. Nagulat siya, ibig bang sabihin nito ay sobrang masama talaga roon. Naisip niya, pero hindi nito binago ang pananaw niya. Sinabi ng kanyang ama na hanggat hindi napapatay ang mga demonyo, wala silang paraan para malaman kung ano ang nangyayari roon. Bawat problema ay may solusyon. Ano naman ang solusyon sa problemang ito? Ipinaliwanag pa ng kanyang ama na may mga kayamanang gamit ng mga bayani sa pakikipaglaban. Tanging mga bayani na may mga kayamanang iyon, mga espada, ang kayang lumaban sa mga demonyo. At hanggat hindi pa nila natatagpuan ang bayani, hindi sila mananalo. Lalong na-excite siya, gusto niyang maging bayani, gusto niyang lumaban. Ito ang espada ng Hayden. At kapag nakuha niya ito, makakalaban siya. At kapag nanalo sila, makikita nila ang mundong lagpas sa mapa at malalaman kung ano ang nasa madidilim na lugar. Lumipas ang ilang taon, hindi na bata si Alicia. Isa na siyang bahagi ng mga bayani na napili. Pumikit siya at damilat sa loob ng truck na nagdadala sa kanila papalabas ng sudan. Hinawakan niya ang kwinta sa kanyang leeg, sabay sabing dumating na ang oras. Dumating na ang oras para ipaglaban ang kanyang sudan. Hindi siya nag-iisa sa biyaheng ito, may ilang bayani rin kasama sa paglalakbay na ito. Habang tumatagal ang biyahe, nagsimula silang mag-usap at ipakilala ang isa't isa. May ilang kilalang tao sa kanila, si Min Ark, na ang kayamanan ay Ugong Kyo, at sinabing hindi niya alam kung saan siya galing. Tiningnan nila si Alicia at hiniling na ipakilala ang sarili. Nagulat sila na may babae sa grupo, at hindi man lang nagabalang ipakilala ang sarili. Habang papalapit sila sa labas ng syudad, isa pang miyembro na si Stefan, na ang kayamanan ay Tenma, ay nagbabala sa kanila na malapit na sila. Nagbulungan sila na siya ang pinakamalakas sa kanila. Biglang huminto ang truck at sinabi ng driver na hindi na ito pwedeng lumapit pa. Naghanda silang bumaba, pero bago pa man sila makababa, inatake na sila ng mga demonyo. Totoo nga, may ilang namatay habang nasa truck pa lang at sumigaw si Stefan na lumabas at lumaban ang lahat. Lumabas sila at hinati ni Stefan ang squad nila sa mga grupo. Ang mga archer at lancer ay agad na umaksyon at sinabi niya sa iba na siya ang sasama kay Alicia para labanan ang mga natira. At oo, hawak ni Alicia ang kayamanan ni Iwatubame. Sumama siya kay Stephen at nakipaglaban. Malakas siya, charismatic, pero ang mas kapansin-pansin sa kanya ay sobrang aware siya sa paligid niya. Sa bundok sa harap nila ay isa sa mga lord ng demonyo. Nagsalita ito tungkol sa mundo ng kaguluhan. Inamin niyang ang mundo ay isinilang sa kaguluhan, at kung totoo yun, ibig sabihin isinilang din siya sa kaguluhan. Maaaring tama siya, habang nagpapatuloy ang digmaan, tumalon ang lahat ng bayani sa mga bundok at burol hanggang marating ang tuktok. Si Stefan, sa kanyang bahagi, ay excited. Kinilala siya bilang pinakamatalino, at karapat dapat lang nagampanan niya ito. Sinabi niyang ito ang araw na kikilalanin sila bilang malalakas, at kailangan nilang ipakita sa mga pumili sa kanila na karapat dapat sila. Sa pagdating nila sa Mount Moon, lumabas ang Demon Lord. Nakakabighani ang itsura niya kung tama mang gamitin ang salitang iyon. Ang puti at malambot niyang balat, ang itsura niya, nakakatakot. Siya si Clivites ng timog na sinag ng buwan. Naitulak si Stefan Paatros. Inamin niyang ang nasa harapan niya ay talagang nakakatakot. Pero isinugaw sila para rito. May suporta sila. Sila ay mga bayani at sama-sama nilang gagawin ang alamat. Habang pinapalakas niya ang loob para lumaban, Inatake siya ni Clivetes mula sa malayo. Ipinako siya ni Clivetes sa pader at pinatay. Nagulat ang lahat dahil hindi man lang lumapit si Clivetes sa kanila. Isang bayani ang nagpakita ng inisyatibo para pangunahan ang iba at palakasin ang loob nila, pero si Alicia ay naglaan ng oras para suriin ang paligid. Habang papalapit ang mga bayani kay Clivetes, pinapatay niya silang lahat nang hindi man lang umaalis sa pwesto niya. Sa wakas, napagtanto ni Alicia ang nangyayari. Sumigaw siya sa iba na umaatake si Clivetes gamit ang anino niya. Kung gusto nilang mabuhay, kailangan nilang umiwas sa anino niya. Nagtaka ang iba kung paano nila gagawin iyon, pero nagsimulang tumalun si Alicia. Tumalun siya sa bundok at tumakbo. Totoo nga, lumapit ang anino sa kanya, at siya ang unang bayani na nakakita ng atake bago ito tumama at nilabanan ito. Kumikinang ang mga mata ni Clivetes sa gulat. Maaaring mas mahirap ito kaysa sa mga adventurer na hinarap niya noon. Wala siyang pakialam, pero naintriga siya. Ito ang sangkatauhan. Mahigit isang libong taon na siyang walang pakikisalamuha sa mga tao. Pero batay sa alam niya dati, dapat ay mahihina sila, parang mga insekto. Pero ang nakikita niya ngayon, may lakas sila. May misyon sila, determinadong determinado sila. Hindi niya alam kung anong meron sila at bakit sila ganito kalakas at katatag. Pero para malaman niya kung ano ang nagtutulak sa kanila, kailangan niyang tuklasin. Lumaban ang lahat ng bayani sa kanya at pinatay silang lahat. Sa kasamaang palad, ang huling pinatay niya ay si Alicia. Lumipad siya sa langit at pumikit sa kamatayan. Humingi siya ng tawad sa kanyang ama at sinabing hindi niya natupad ang kanyang pangarap. Hindi lahat ng pangarap ay natutupad. At sa kasamaang palad, ang kanya ay isa sa mga hindi matutupad. Sa Capital Hidirat, ang kabisera ng kaharian ng Hayden, abala ang mga tao sa pang-araw-araw na buhay nila, Walang kamalay-malay na may paparating na panganib. Sa kasamaang palad, dumating si Clivetes sa kanila. Sumabog siya mula sa bundok sa harap ng syudad at natakot ang lahat. Pero si Clivetes ay naiintriga lang. Wala siyang alam sa kanila. Gusto lang niyang malaman kung ano ang plano nila. Naalala niya na ang mga umatake sa teritoryo niya ay nagsabing sila ay mga bayani na ipinadala ng hari ng Hayden. Kaya ang plano niya ay labanan ang lahat ng nakapaligid sa kanya at makarating sa hari. Natakot ang mga taga na yun. Nagsitakbuhan silang lahat habang naghanda ang mga kabalyero. Dinala nila ang mga archer at inatake siya. Hindi siya gumanti. Sa halip, lumipad siya sa mga bubong papuntang palasyo para malaman kung ano ang pinanggagalingan ng lakas nila. Pinataas ng mga kabalyero ang seguridad sa gate ng palasyo at nagpakawala ng maraming palaso pero hindi nila siya matamaan. Tiningnan niya ang lahat ng atake nila at napanatag ang loob niya. Hindi sila kasing lakas ng inaakala niya. Mahina pa rin sila at wala ring epekto ang mga atake nila sa kanya. Inihagis niya ang isa sa kanyang mga kamay sa pader at, parang sa pader ng Jericho, bumagsak ang pader. Napagtanto ng mga knight na lampas na ito sa kanilang kakayahan. Kaya, tumakbo ang isa sa kanila para ipaalam sa hari na isang demon ang umatake sa kanila. Hindi mukhang nagulat ang hari. Para umatake ang isang demon, iisa lang ang ibig sabihin nito. Nabigo ang mga bayani. Tumayo siya mula sa kanyang upuan at naglakad. Isa lang ang dapat niyang protektahan, ang espada ng Hayden, Mana Hydrat. May isa pang knight na lumapit para sabihin may demon sa lungsod at hindi ito mapigilan. Kaya, kailangang magtago ang hari. Totoo, kung hindi mapipigilan ang demon, wala rin saysay -say ang pagtakas dahil kahit gaano pa siya kalayo tumakbo, aabutan pa rin siya ng demon. Patuloy ang mga knight sa kanilang ginagawa at nagpapakawala ng apoy at palaso laban kay Clivetes. Alam niyang walang epekto sa kanya ang mga ito, pero malalakas pa rin. Naalala niya ang espada na ginamit ni Alicia para atakihin siya at kung paano siya nito bahagyang nasaktan. Ibig sabihin, kung pababayaan ang mga tao, maaari silang lumakas at umatake sa kanya. Hindi siya lumalapit sa teritoryo ng tao, pero sila ang gustong sumakop sa kanyang teritoryo, na sapat na dahilan para umatake siya sa kanila. Lumapit ang hari sa pintuan para protektahan ang espada. Pero pagbukas niya, lumabas si Clivetes. Base sa mga accessories at lahat ng nasa paligid, hindi na kailangan ni Clivetes ng karagdagang impormasyon para makumbinsi na siya ang hari. Kumpilmado niyang ang lalaking ito ang hari at nagsalita siya sa wikang tao, na ikinagulat ng hari. Sabi ng hari, hindi dapat marunong magsalita ng wika ng tao ang isang demon, at tinanong kung paano marunong magsalita ng kanilang wika si Clivetes. Nakilala ng hari kung sino si Clivetes, pero sinabi ni Clivetes na siya lang ang may kakayahang iligtas ang sangkatauhan. May ilan lang siyang katanungan. At ang mga sagot ng hari sa mga tanong na ito ang magtatakda kung maliligtas o mawawala ang buong sangkatauhan. At pag sinabing buong sangkatauhan, hindi lang ibig sabihin ay ang mga taga Hayden, kundi pati ang mga taga Don, Org, Surata, at Ben. Simple lang ang tanong niya. Sino sila? Ano ang kanilang pagkatao? Ano ang nagtutulak sa kanila? At bakit nila inaatake ang kaharian ng mga demon? Hindi nakita ng hari ang dahilan para magpaliwanag sa isang demon. Sabi niya, hindi niya sasagutin ang mga tanong na iyon. At si Clivetes, hindi na siya tinanong muli, agad niyang pinugutan ito ng ulo. Lumakad palayo si Clivetes. Ipinagpapalagay niyang banta sa kanya ang mga tao, kaya kailangan lipulin sila. Sabi niya, para malipol ang buong sangkatauhan, kailangan niyang bumuo ng grupo, at kailangang paglaanan niya ito ng panahon. Habang lumalakad siya palayo, isang sanggol ang umiiyak malapit sa kanyang namamatay na ina. Hawak ng ina ang sanggol gamit ang huli niyang lakas, at narinig ni Clivetes ang kanyang iyak at lumapit. Nang makita niyang isang batang tao ito, halos wala siyang alam Pero nagsalita ang ina, nakiusap siya na iligtas ang bata. Nabigla si Clivetes, hindi ba niya nakikita kung kanino siya nakikiusap? Nakikiusap siya sa mismong ugat ng kanilang problema. Ipinaalala niya na layunin niyang lipulin ang sangkatauhan. At kung gusto niyang may sisihin sa pagkamatay ng bata, dapat sisihin ang bata sa pagiging tao. Nagsalita ang naghihingalong babae bilang depensa. Iginiit niyang walang kapangyarihan ang bata na pumili kung ano ang magiging kapanganakan niya. Wala siyang pakialam, pero sinabi niyang kung gusto talaga niyang iligtas ang bata, patunayan niya kung bakit. Ipinaalala ng babae na mamamatay na siya. Hindi na niya kayang patunayan ang halaga ng bata pero sigurado siyang mapapatunayan ng bata ang sarili kapag lumaki na. Sa ganito, pumanaw siya. Binuhat ni Clivetes ang bata. Hindi siya kumbinsido, pero dahil sinabi ng ina na mapapatunayan ng bata ang sarili, hindi naman ganoon kahirap sa kanya ang maghintay na lumaki ang isang tao. Kaya't pagbabantayan niya ito at titingnan kung ano ang magiging kinabukasan ng bata. Samantala, sa kahariang ito, may limang lahi ng tao sa mundong ito, una, ang mga don na pinakamarami ang bilang. Ang mga orcites na matatapang at may sungay sa ulo. Susunod ang mga slaidans na tahimik at ayaw makihalubilo sa ibang lahi. Sumunod ang mga benti na kamukha ng demonic bandits pero sobrang makapangyarihan. At sa huli, ang mga hidenians na kahawig ng mga normal na tao at silang may pinakakaunting bilang. Gaya ng inaasahan, sila rin ang pinakamatatalinong lahi at may kakayahang gumawa ng sandata gamit ang arcanosides. Gayunpaman, tanging ang royal family lang ang may lihim na teknik para gawin ito. Dahil talino lang ang maya alok nila, ibinibenta nila ang mga sandatang ito sa lahing dun. Ang mga transaksyong ito ang naging dahilan kung bakit nagsimula ng mga adventure ang dalawang lahi, na nagbunga ng mga mestisong anak. Kahit ganoon, kaunti pa rin ang mga pulong Hayden Ians. Sa labas ng malawak na kahariang tinitirhan ng mga lahing ito, may mga mailap at madidilim na hayop na may siyam na buntot gaya ni Kurama sa Naruto. Samantala, sa kailaliman ng kabundukang luna, pinagtatabuyan ni Clivetes, ang dambuhalang siyam na buntot, ang maliliit na hayop na muntik ng lumunin ng bata. Natatakot, nagsimulang umiyak ang bata, at nabahala si klevetes na baka maaga na ang katapusan nito. Nirap niya ang sarili sa paligid ng bata at iniisip kung paano niya mapapatahimik ang iyaking ito. Panandali ang inilagay niya ang dulo ng kuko niya sa ulo ng sanggol at agad itong nakatulog. Habang tinitingnan ng sanggol, iniisip ni Clivites na malapit na itong maglabas ng bambang dumi. At gaya ng inaasahan, makalipas lang ang kaunti, nagising ulit ang bata at muling umiyak. Nainas siya, pero binuhat niya ulit ang bata para humanap ng solusyon. Ang tanging solusyon na naisip niya ay ihulog ang bata sa isang hukay. Kalma lang, hindi ito ang klase ng hukay na iniisip mo. Isa lang itong pa ng mga insekto. Well, hindi naman sila mapanganim, sila yung mga kumakain ng dungi. Habang nilalasap ng mga insekto ang kanilang hapunan, sinabi ni Clivetes ang katawa-tawang paniniwala niya na ang mga tao ay lumalaki lang sa loob ng ilang gabi. Naalala niya kung saan niya nakuha ang bata at walang ideya kung sino ito. Sinisisi niya ang sarili niyang, mabuting puso, sa pagbuhat sa bata, pero tapos na ang pagsisisi. Ano na ang gagawin niya sa bata? Sa kabutihang palad, dala ng kanyang pride bilang Panginoon ng madidilim na hayop, hindi niya isinasaalang-alang ang soli ang bata at nagpas siyang palakihin ito. Pero hindi niya ito kayang gawin mag-isa, dahil kailangan ng bata ng pagkain at wala siyang kaalaman kung paano gumagana ang mga tao. Habang tinitingnan ng mga bangkay sa paligid, pinili niya ang isang babaeng nagngangalang Alicia para buhayin muli. Aparentemen, pinatay ng madidilim na hayop ang ama nito, at dahil sa maling paghihiganti, pinamunuan niya ang isang hukbo para atakihin ang Panginoon ng madidilim na hayop. Nauwi lang ito sa kapahamakan. Pero sa kabutihang palad, may pangalawang pagkakataon siya sa buhay. Pagkabuhay niya, sinubukan niyang atakihin si Clivetes, pero napagtanto niyang itinapon ang kanyang espada at mga kasamahan. Ipinagmalaki nitong binuhay niya si Alicia gamit ang madilim na kapangyarihan niya, kaya isa lang siyang nilalang na walang kaluluwa. Parang mukhang presentable ang zombie, nang marinig niya ito, napatulala siya. Nakanganga, nagtataka kung paanong nakakapagsalita ng human language si Clivetes ng napakalinaw, pero bahagyang natuwa rin na siya lang ang nabuhay. Pero hindi siya nag-iisa, biglang iniutos ni Clivetes sa kanya na ilabas ang kanyang Kokomelon. Nang marinig ito, mataas ang tingin niya sa sarili at nabigla sa sinasabi ng Panginoon ng madidilim na hayop. Pero bago pa siya makapag-isip ng kung ano-ano, ipinalam sa kanya na may isang gutom na sanggol at inutusan siyang haborin ang kanyang armor at ilabas agad ang Kokomelon. Dahil pinasok siya ng madilim na kapangyarihan, wala siyang magawa kundi sundin. Dahan-dahan niyang tinaas ang kanyang damit at ginawa ang iniuutos. Pagkatapos niyang gawin ito, nagulat si Clivetes nang malamang wala siyang gatas. Expected naman ito sa isang body na walang karanasan sa workout. Para lang malaman ni Clivetes, ipinaliwanag niya na kailangan munang manganak ng isang babae bago siya magkagatas. Dahil sa hiya ng paglalantad ng kanyang kokomilon, sobrang nahiya siya at nakiusap na patayin na lang siya pero hindi siya pinansin ni Clivetes. Habang nagtatalo sila, muling umiyak ang sanggol. Sa halip na Sores Yunan, nag-usap lang sila ng walang kabuluhan tungkol sa kung paano nahanap ang bata. Pagod na sa mga walang kwentang usapan, iginiit ni Clivetes na dapat makaisip siya ng paraan para mapakain ang sanggol. Kahit na wala siyang kaalaman sa pagpapalaki ng bata, napilitan siyang sabihin na kailangan ng sanggol ng isang babae na may gatas para mapakain ito. Ngayon, ang tanong ay, paano sila makakahanap ng ganoon? Bilang sagot doon, isiniwalat ni Alicia na kailangan nilang umupo ng isa, pero kakailanganin nila ng pera para gawin iyon. Dahil wala silang pera, walang cash si Clivites, pero dahil sa dami ng Arkansite sa kweba, maaari silang kumita ng malaking halaga. Dapat matuto ang mga corrupt na Pinoy. Habang iniisip niya ang opsyong ito, pinag-iisipan ni Alicia na atakihin siya, pero dahil wala siyang espada, wala siyang magawa kundi manatiling nakatayo, Pagkatapos ng maikling pagninilay, pumayag si Clevetes na kumuha sila ng babaeng may gatas para pakainin ang sanggol. Paalis na sana siya nang sabihin ni Alicia na imposibleng pumunta sa bayan sa kanyang kasalukuyang anyo. Dahil sa laki niya, matatakot ang lahat ng kanilang makasal o Sa simula, inalok niyang siya na lang ang pupunta sa bayan at hahanap ng ina para sa bata. Gayunpaman, hindi ito isinasaalang-alang ni Clevetes dahil ayaw niyang mawala sa kanyang paningin ang bata. Sa halip, nagbago siya ng anyo bilang isang batang lalaki. Kahit na mukhang kapanipaniwala ang kanyang anyo, patuloy pa rin sa paggalaw ang siyang niyang buntot sa likod. May maliit na sungay sa kanyang ulo, ngunit napapasok niya ang mga buntot sa isang aninong butas sa ilalim niya. Kahit na ganito, nananatiling nakikita ang sungay, pero parang wala siyang kamalay-malay tungkol dito, kaya nagpa siya si Alicia na manahimik na lang. Bago sila umalis, nag-isip siya ng pangalan para sa sarili niya at sa sanggol, at naisip niyang plan para sa kanya at Luna para sa sanggol. Doon lamang niya tinanong kung ano ang pangalan ni Alicia, at isiniwalat niya ito. Pagkatapos noon, pumunta sila sa isang maliit na ilog. Pagdating nila, si Alicia ang kumuha ng responsibilidad na paliguan ang sanggol. Habang ginagawa ito, inistorbo siya ni Clen, pero nagpatuloy siya at sa huli ay pinaihi siya ng sanggol sa mukha. Kinokumento ni Clen ang lahat ng ginagawa niya, parang isang nakakainis na bienan mula sa paraan ng paglilinis ng sanggol, hanggang sa paano nito binabalot ang sarili nito, at pagsasabi ng mga parte na dapat niyang linisin. Pagkatapos linisin ang bata, labis ang kasiyahan niya. Gayunpaman, naniniwala si Clen na mas mahusay pa ang mga insektong kumakain ng dumikay sa kay Alicia sa paglinis. Dumating sila sa kampo ni Alicia at nakita nilang wala itong laman. Gayunpaman, sinabi niya na itinago nila ang lahat ng kanilang mahalagang gamit sa ibang lugar. Bago sila magtungo roon, iniutos ni Klen na maligo muna siya dahil amoy contestant siya na sumasali sa Guinness World Record para sa pinakamatagal na hindi paliguan. Binigay rin niya ang mga damit na pambalot sa sanggol para labhan. Habang nilalabhan ito, nadiskubre niyang may selyo ito ng Hayden Ian Royal Family. Agad-agad, naisip niyang Roy Altie ang sanggol. Samantala, sa mga guho ng kastilyo, may isang sundalong tumatakbo para maghanap ng mga nakaligtas pero nabigla siya sa lawak ng pinsalang ginawa ng Dark Lord. Ang tanawin ito ay nagpapaalala sa kanya ng plano ng korong ng prinsesa na tumakas kasama ang kanyang anak bago maganap ang pagkasira. Isinisi niya ang pagkasira ng kaharian sa pagkabaliw ng hari, pero umaasa siyang may isa mang nakaligtas. Sa kabilang banda, si General Doral at ilan sa kanyang mga tauhan ay nakatingin sa mga labi ng kahariang Hayden Ian. Inutusan niya ang isa sa kanyang tauhan na ipaalam sa emperador ang nangyari, sabay babala na kung hindi sila agad kikilos para kunin ang lupa ng Hayden, may ibang lahi na mauuna. Ang pangunahing dahilan niya kung bakit gusto niyang ang ang Hayden ay ang lihim ng Arkansas Crafton na tanging ang Hayden Ian Royal Family lang ang nakakaalam. Kaya habang bumabalik siya para tipunin ang kanyang mga sundalo, iniutos niya sa kanyang pangalawang pinuno, si Maynard, na hanapin ang sinumang may royal blood at tiyaking madadala ito sa kanya. Sa ibang lugar, hinarap ni Alicia si Clendala ang tel ang may selyo at inakusahan siya ng pagdukot sa batang may dugong maharlika. Narinig niya ito at kapwa siya nagulat at nabigla. Isiniwalat niya na ipinagkatiwala sa kanya ang bata ng isang taong may kaparehong anyong tao na pinili niya. Kahit matibay ang paniniwala ni Alicia na nagsisinungaling siya, pinatahimik siya ni Clen at isiniwalat na pinatay niya ang hari dahil siya ang unang umatake. Gayunpaman, inaasahan niyang maraming tao ang maghahanap sa bata upang makuha ang sikreto ng paggawa ng Arkon Site. Masaya siya sa pagkakatuklas na ang bata ay royalty at determinado siyang gawing hari ito sa pag-asang siya ang magdidikta ng lahat mula sa likuran. Ang katutuhan ng tinuturing niyang tagapaglingkod ang bata ay nagpapatakot kay Alicia, na nanunood na may takot. Narinig niya ito at napaisip si Alicia kung hindi ba niya mas pinasama ang sitwasyon sa paglalantad ng tunay na pagkatao ng sanggol. Samantala, sinabi ni Klen na magmadali silang maghanap ng babaeng may gatas para mapunan ng tiyan ng sanggol. Habang umaalis sila, sinusubukang pekalmean ni Alicia ang sarili sa pag-iisip na imposibleng tanggapin ng mga tao si Klen dahil sa sungay niya. Gayunpaman, nakalimutan niyang ang mga orgites ay may kaparehong mga sungay, na posibleng gawing katanggap-tanggap si Klen. Bagamat matibay ang paniniwala niyang madidiscover ng mga tao si Klen at sirain ang mga plano nito bago pa man ito magsimula. Sa kabilang banda, napagtanto niyang labis ang pagkahumaling ni Klen kay Luna at naniniwala siyang ang pagkamatay o pagkawala ni Luna ay maaaring magdala ng kapahamakan sa buong sangkatauhan. Sa isiping ito, ginawa niyang layunin na siguraduhing walang masamang mangyari kay Luna. Sa kanilang paglalakad, inatake sila ng ilang bandits at unang tinamaan sa ulo si Klen bago pa man mapagtanto ni Alicia na mga ordinaryong bandits lang ito. Inakala niyang magiging madali itong biktima para sa makapangyarihang Lord of Dark Beasts sa kasamaang palad, bumagsak si Clen sa lupa matapos tamaan at nagsiyay. Nagulat siya na kahit may kapangyarihan ng kadiliman ni Clevetes sa kanya, napakahina pa rin niya. Makalipas ang kaunting oras, nagising si Alicia sa tanawin parang napapalibutan siya ng kanyang mga sundalo sa kanilang pag-atake kay Clevetes. Bago pa siya makapag-relax sa Disneyland, iniutos ni Clen sa hanggal na gumising. Sa sandaling iyon, nagising siya sa katotohanan na sila ay bihag ng mga bandits, pero isiniwalat ito ni Klen na may ngiti sa kanyang mukha. Naliwanag niya na ang paraan ng pagbago niya ng anyo ay naging dahilan din kung ano na tinatawag na Cruz habang wala pa ang tunay nilang boss na si George Ito niya ang isang sanggol, mga anim na buwang gulang, na sumabuhay at umaasa sa kanya. Kaya inalagaan niya ang sanggol at pinakain. Iyon ang nagil sa kanya ay sapat na para maging masaya at kontento siya. Ibinunyag niya na sinubukan din niyang magkaanak ng dalawang beses, pero hindi balak na kunin si Nero, pero wala rin siyang dahilan para hindi siya kunin. At dahil gusto siya ni Luna, panalo rin siya. Tinapik siya ni Luna sa katawan na parang gusto siyang sumama. Binigyan muli ni Klen ng opsyon si Nero. Gusto mo bang sumama sa akin bilang wet nani ni Luna o maribalak siyang gawin kay Luna? Inutusan niya si Nero na sumama sa kanya, at agad naintindihan ni Carm na paparusahan niya ito. Pero ano ang magagawa ni Carm? na parang sinasabing papatayin ni Broco si Nero. Dumating si Clen na buhat si Luna, at inakala ni Carm na gusto niyang pakainin ang sanggol kay Nero. Galit at irritable na, sinabi ni Carm kay Clen na wala nang pwedeng magpakain sa bata dahil nagkamali si Nero sa paghangad ng imposible. Wala raw mabuting balak si Broco kay Nero pero hindi niya ito alam. Nang makita niyang isinasama ito ni Broco, kutub niya ay may masama. At tama siya, dinala ni Broco si Nero sa isang kweba, Pagpasok nila, nagulat si Nero sa kanyang nakita. Sinabi rin niyang ang lamparang hawak niya ay gawa sa magic ore. May iba't ibang kweba pa sa loob, at bawat isa ay may nilikha na. Dinala siya ni Broco pababa ng kweba, at nang makarating sila sa ibaba, nakita ni Nero ang isang bungo. Nag-alala siya, pero sabi ni Broco, hindi raw iyon bungo ng tao. Biglang namatay ang ilaw, tinawag siya ni Nero, sinabing wala siyang makita. Sabi ni Broco, aksidente lang ito at ibabalik daw niya ang ilaw. Nang bumalik ang ilaw, nakita ni Nero, pero wala ni ganoon, hanggang sa makapasok siya sa bibig ni Betty. Pagkalunok sa kanya ng mouse sa pagkain, sinasisi lang niya ang sarili niya sa pagiging huli. Ang hindi niya maintindihan ay kung bakit hinahayaan ng troll na kontrolin siya ng isang simpleng tao, isang pandak na tao tulad ni Broco pa. Napahiya si Broco na isang bata lang ang nagsasalita ng ganoon sa kanya. Sabi niya, gusto lang mamatay ni Klen at inutusan niya si Betty na kainin si Klen pati ang bata. Pero alam ni Betty kung sino ang nakakataas sa kanya. Kilala niya ang kanyang master at hindi niya ito magagawa. Nahihirapan si Betty sa kinain niyang Nero, at kahit hindi kumikilos si Klen, isinusuko ni Betty si Nero. Lumubat ang kanyang paghinga bago tumalon sa ilog, kaya plano niyang pigilan ang kanyang hininga para hindi siya mapansin ng mga halimaw at lumubog siya sa ilalim ng ilog kung saan kukunin niya ang sandata. Magagawa kaya niya ito o mamamatay siya. Salamat sa panonood. Kung gusto niyo pa ng ganitong content, comment niyo lang, like and subscribe na din kayo mga lords.